Ang Pilipinas ay talaga namang bonggang-bonggang salubong sa akin.
Brown out. So, ngayon lang nag-sink in. <laughs> Charot. Nasa Pilipinas na ako. <laughs> Ayun na yan. <laughs> Kainis.
Aba. Ala! Ito yung tubig din sa amin, oh. Talaga naman parang suka, eh. Oh. Umumog sana ako. Visit. Philippines, Philippines, Philippines. At may isa pa, muntik pang matusok ang aking lalaugan. Ayan oh, may mala-toothpick na something sa aking tinapay. Ay, paborito ko pa naman na rin pudding. Ay, buti na lamang at hindi ako napuruhan. <laughs> Kanina nga pala, nagbuklat na tayo ng mga laman ng ating mga maleta. Yung ating mga pasalubong. Eto. At meron na namang isang palpak. Yung video natin sa ating unang maleta, hindi pa tumalab. Nawala! Ay, talaga naman.
Ay, puro chocolate din pala yan.
So, tiyaga tayo rito sa second na maleta.
Ari mga damit-damit na.
Tara. Ano galing sa ay?
Luya.
Ari bigay sa akin eh. Wonder Nanay, mga pampaganda ng boses at kung anek-anek. At marami rin siya mga padalang mga ramen-ramen. Kaya dito, yan. Wonder Nanay, thank you. Sa naka, ano tayo. Marami tayong mga dala na actually hindi natin binili kasi marami nagbigay. So may mga damit dito na padala ni Meldy. Kaya mga kapatid. O baka are, hindi ka are. Hindi are, ano? Ang iyong binilin?
Oo, ang alam ko marami yun eh.
Kay Chito, sa isa nating follower, binigyan niya si Chito kasi napapanood niya. Ayan.
Tama-tama, lagay ng mga towel niya.
Oh, et cetera. Sa akin ay white. Oh. Ayan, meron tayong panglagay sa kanin. Ito, pantaktak sa kanin. Correct. Lagyan natin din. I-fix mo na lang. I-fix mo na mapagod ka. Ano kay Ira, are. Bili niya ito eh. Nagpadala siya ng picture, isa.
Gusto ay solid na chocolate. Ay, ari, parang foam.
Eh, medyo.
Parang foam?
No.
Ano yan?
Solid ang gusto ko.
Alin?
Yan ang akin.
Ano sa iyo? Akin ang isang pula. Maliit.
Ito, solid yan.
Oo.
Ayun, ang solid.
Yan na.
Hmm.
Ayan, solid. Ayan. Si Ira. Happy birthday, Ira! Ayan. So, hindi na kita sisingilin. At pinagpuntahan ko na rin doon. Ayan, ano gusto niya eh. Ayan. Kalit na ba mo size 4?
Ano?
Ang birthday niya sa November.
Thank you, Tito.
November. Tapos ay... Ewan ko, may padala pa si Jenny. Jenny Ariata. Parang galing kay ano? Kay Meldy.
Jenny.
Ang kapal lang.
Pang salsa yan eh.
Eh, hindi ko alam kung alin din. Walang pangalan. Walang pangalan.
Pang chacha.
Maganda yun ah. Maganda pang drive yan.
Kuya, ay ari ano, wala, mahirap ang size din sa ano, doon lang ang merong size 4.
Maganda pang ano yan. Walang sasabi sa...
Hindi ko alam eh.
Ano?
Wala, merong damage, oh.
Hindi ko alam. Ito, ah.
Ay, namantihan.
May mancha.
Baka napatak ng ano ito.
Ah, Jenny, seafood noodles.
Pero cute ano.
Ay, buk na baka gusto mo yung are. Pwede mong palitan yan. Linisin.
Chocolate ang gusto talaga niyan.
Hindi, meron ng chocolate are. At tigi-tigi sa pa kay Dini.
Thank you, Tito.
Ay, text.
Tigil pa dyan. Ayun.
Maanghang na rin?
At meron pa tayong pangmalakasan din eh.
Ano yan, maanghang?
Pare.
Hindi.
Hindi.
Nasa sa chocolate mo?
Para na rin ako nasa Japan eh. <laughs>
Amoy Japan eh.
Japan, Japan!
Japan, Japan. Nasa ibinili na. Ari mga damit ko, mga dudumi. Alam mo din lahat. Ari, Ira, nagbiling ka na re?
Ano yan, Tito?
Meji.
Oo, yang medyo.
Ito, yun na nga, may.
Kaya nga.
Meron pa naman linya yan.
Meron pa yan.
Oo, hindi mo basta-basta napupo talaga dyan. Ano nga lang yan, hindi utang.
Tinanggal na
Kaibigan, huwag mo natin na rin.
Kasi ano,
Inipahin naman ng gunting.
Inigunting.
Ay.
Meron pa muna gunting.
Ayun, meron na. Kita kutsilyo.
Kumasya, kumasya.
Oo, oh, ay may mancha, tito.
Oo.
Ha?
Ay, napataan niya, ano?
May mancha.
Ulam.
Ano?
matatanggal rin siguro.
Ay, mapangat yan pag nakalurok. Pero baka madadala sa laba.
Hindi.
Ah, are. Saan pare?
Ah, hanggang ano?
Oh, you can change if you want.
Mamaya, mamaya, Roba Chan.
Mamaya kayo mga bata. Eh, hindi ko alam din kung ano eh. Ay, na meron nga din eh. Oh.
Ano yan, tito?
Padala ni Ay niya gano'n eh.
Nino ha?
Yung iyong mami.
Lahat ay meron siya. Si Malen, si Christy, si na ano. Yan din sa iyo. Tapos, binigyan ako ni ano kasi effective kay Wonder Nanay.
Pati ba pala yun, ano?
Ano yan, tito?
Hindi ko man magano. Ay, are, gusto mo isa tayo. Skin white.
15 years old na.
Patesting nga.
Ito yung, ay naku, gumanda
Testing natin.
55 na, mukhang bata pa
raw kutis niya.
Oh.
eh.
Oh, lumambot.
Kaya nga. Ah, ano pa ba? Bakit yun lang? Tatlong bilin mo eh. Ah, wala nga pa rin coco. Kuha ng isa din ba? Kapalit ng coco. Ano yung piccolo? Wala nang piccolo.
Are, tito, ang akin?
Oh, yan.
Are.
Yan. Are. Tsaka are yung bigay ng aking follower.
Ano? Pabango. Ah, pabango.
Oo.
Ano yung pabango?
Buksan natin ito. Alam mo, primera klase ito. Sa totoo lang sa lahat ng ramen ng mga tiga 120, 120, ito ay 450 ang isa. So talagang ito ay... Pero ito ay pangmalakasan pala rin ginawa niya. Binigay niya isang set. Naku, lulutuin agad natin ito. Kaya ano chocolate na pupunta sa iyo?
Ayan.
Ha?
Hindi.
Yan.
Are, KG?
Bakit?
Oo. Iyan mo yung...
Ako, isang gana pa. O, macadamia.
Wow. Are na lang.
Oh, yan ka.
Mm.
Wala pa baga? Yung isang ramen? Ano yun? Ah, nasaan yun?
Ayun, yung blue. Tito, are ang gusto ko. Ayoko na.
Ayan na, yung dalawa. Ah, dalawa niya.
Yun yung isa, no? Yun yung inyong isa. Ayoko na.
Ayaw mo nun?
Ayoko na.
Ah, tapos eto ayan. Okay.
Mas masarap. Ano gari? Parehas lang? Ba't blue?
Okay, so marami pa mga alam din. Ang dami pang chocolate kasi ang dami pa natin mga apo, ang dami pa mga ano, mga ilang mga friends na talaga namang wow. Okay. So, ang chocolate ko yata siguro mga ano ito, mga 100 na piraso. Okay, ano pa?
Ano bang gusto niyo sabihin? Ano yung mga damit ni Melda, hindi ko alam. Alright, so mamaya na tayo magpangitan talaga.
Oo.
Pawisa na. <laughs>
Maya-maya na, pawisan na eh.
Ikasarap naman sa piling naman ni Gayen, ah.
Ano?
Lalo pa't Pasko. Oo. At good news!
Magsasa.
Ang ating kaibigan na si Ma'am Shelo, nagbigay sa atin dalawang box, may papadala uli. At ang sabi niya, yung iba ron ay pwede kong pagsimula ng aking starting online business. So pwede kong ibenta yung mga yon para bilang testing. So maraming salamat, Miss USA! Ninang Shelo, thank you! And meron din siya mga papasko sa mga bata dahil taon-taon nasa... Ay, pucha!
Bakit?
Nakalimutan kong bumili ng Santa Claus costume.
Hindi, harap lang tayo dyan sa ano.
Oo.
Pagagandahin ko na lang.
Okay, so see you later. Talaga ako'y antok na antok na.
Oo, pahinga na, ayos na yan.
<laughs> Bye! Ayan, ikot siya ng ikot. Ba't ikot siya ng ikot? You know, ikot ng ikot. Ayan. Okay. So ayan, nakagat tayo kasi nag-aaway yung dalawa. Ayan, oh. Ito na grabe. So kailangan ko yatang magpaturo. Kailangan ko ba magpaturo kaya? Hindi ba sila, wala ba silang anti, ano?
Hindi pa kompleto.
Ay, hindi pa kompleto. Sus Maria Santissima. Ay, saan?
Kailangan nyo magpa ano niyan, turok.
Paturok. Grabe. Grabe yung away ng dalawa. Nahawakan ko kasi sa mukha eh. Ay, ito, nakaano sa akin si ano.
Si Flexi.
Nakakagat siya. Hindi kaya problema yun dahil sa pagkagat siya sa akin? Yung pag-ikot-ikot niya nga re.
Natae yan. Tatae yan.
Ah, sigurado ka? Ay, ano na ito si Ira eh? Si Ira ba ito?
Ayan, dito natae.
Ah, natay na ano? Ah, hindi pala si Ira. Okay, okay. Papaturok tayo, papaturok tayo. Alam ko eh, ano eh, kasi inaawat ko sila, dito ako na ano eh, dito, hinawakan ko magkabilang ulo nito si Flexi eh. Ayan. Eh, may kausap pa naman ako dito tungkol sa tax. Kausap ko yung taga... Yung nag-aayos sa aking ano, ng aking... Shh, ano na naman baga kayo mag-ina? Tigas sa ulo kasi ng bata. Yung nag-aayos ang aking tax.
Kaya nga sabi ko, magsando siya gawa eh.
O, nagbabayad po tayo ng tax. Kumpleto tayo sa DTI, sa BIR. Kumpleto tayo sa ating kaunting kinikita. Ayan, para legal na legal tayo. Ang ating company name ay Robatology. Yan, 3 years na tayo nakalista. So, So nag-research ako, nag-search ako sa Google, kapag vaccinated ba ng sobra, matagal na panahon na, simula pa ng mga baby pa, ng anti-rabies. At nakagat ako. Kailangan ko pa ba? So usually, yung mga nakita ko, ay most of them pala na nakita ko ay hindi na. Hindi na. Pero kailangan ma-confirm na talagang vaccinated sila. Tapos 2.5 daw anti-rabies. Tapos yung anti-tetano ay mas mura yata. Pero parang sabi ni Dexter, masakit yung anti-tetano kasi natetano na rin siya eh. Nang yero naman. Pero to aso to eh. So wala akong nararamdaman. Pero sabi ko, para sure, hindi rin ako mapakali eh. Kung tatlong turok yun, hindi kahit isa lang, mahalaga yung maturukan. So malaki may tutulong ng ating ano, ng ating ID. Nasa akin pa ba ng senior ID? Kaya sure muna natin. Ayun, dala ko. And meron din ganito eh. Ito. So, kailangan natin. Magkano, Ning? Magkano nga?
1-3.
1.3. 1.3 daw. Bawas na yan ano? Ng senior. Tara. Naku, Diyos ko, sana naman huwag masakit. And then maya-maya, ang bala ko sana ngayon, darating si Dexter eh, at iaabot ko yung mga dala kong pasalubong sa aking mga kapatid. So sa Batangas eh, siguro ipapadala ko na lang. Kasi pinilit ko umuwi na agad. Pagdating na pagdating sa Batangas, kasi may bagyo. Eh kung masaran ako sa Batangas, so minabuti ko ng ano, kahit malakas ang alon ka ako. Nagkataon naman na hindi. So caring-caring. At hanggang ngayon, walang bagyo. Maayos dito sa amin. So sana naman iligtas yung mga naapektuhan ng bagyo ngayon. Sana okay sila. Yun. So pagdating ni Dexter mamaya, paturok na tayo and then saka na tayo lalakad mamaya. And then bibili tayo ng ano. Bibili tayo ng ano ngayon yung sa ilaw?
Solar.
Bibili tayo ng solar. Patawarin ninyo ako. Huwag niyo na ako. <laughs> At nakalimutan ko rin. Hindi ko rin ipagbili ng ayos. So, tara. Okay, papunta na tayo ng hospital ngayon. Wala na siya. Wala na halos bakats. Ayan. Yun. Kaya lang, sabi ko ay baka psychological, feeling ko parang nahilo ako. Kaya mabuti na rin makaano tayo. Makapagpaagamot. Ay, nako. Pag inaalat ka nga naman, kaloka.
Sana may wala maging problema. Kasi sila nakagat na rin. Ay palibhasa ay well vaccinated. Yung mga aso ay hindi na sila nagpaturok. Pero so far so good. Okay naman sila. Pero ako kako ay parang go na kahit mahal. At baka lalong mapamahal kagaya ng aking pagpapahospital. <laughs> Hindi nag-inom ng gamot kaya ayun, napamahal. Eh, syempre pagkakaiba kami ng lagay ng katawan dahil masyonders na tayo, eh sila naman mga kabataan pa. Kaya para mawala yung mga takot-takot at mga pag-aalala at mga worries na yun, gora na tayo. Ang karsadang ari, garni na yan, simula pa noong 1990s. Ganyan na yan. Ito, medyo na-develop ng kaunti ito. Pero yung kantuhan doon, halos ganyan din. Hindi na bago nung... Yan, oh. Ganun pa rin eh, oh. Kasi nagturo ako dito at saka ako nagdidirect ng mga palabas dyan. Ganun pa rin, yan, nabago yan. Pero itong mga karsada, ganun pa rin. Ayan, oh. Ano kayo? Oh. Ah, ah.
Ha? Ay, di dyan lang sa tibag. Sa kapag, kay dyan ka pa rin sa ano? Ultrasound?
Dito tayo at magpapasuso tayo. <laughs>
Ay, hindi, no, ano lang ako, meron akong tremor. Pero kaya-kaya naman kontrolin. Ah, wala pa ba? Tapos na? Oh, Diyos ko, yun lang. Diyos ko, mahal yun. Dapat dinagdagan man lang. Wala ko. Ayan na. Ayop na yung si Flexi. Sarap paluin eh. <laughs> Ayop na yan.
Pag-attendance na kasi.
Kuya, salamat!
Salamat!
Ano eh.
Ay, sumabit ang bakla din eh. Oh, ay talsik ang sapatos eh. Yung isuotan niya kanina. Ay, siya, at, hindi ka pa ano?
Hindi ko siya masalo, gawa ang bigat.
Aray ko, Diyos ko. Hello po sa inyo lahat. Diyos ko. <laughs> Bakla asngaw.
Hindi naman, mare. Nanibago ka lang. Diyos ko, disaster na nangyari sa akin dito.
Maingat.